Yun. Hello, Di.
Guys, ano yung aming huli? Yan, buhay na buhay.
So yan ang mga Lodi, ang ating huli. Okay. Papunta na tayo sa Pukot. Sa bangkang Pangulang o Pukot mga Lodi. Yun mga Lodi. Yan.
Geng geng.
Okay.
Bawa.
Ano ba yan? Boss? Ano bang dala-dala mong yan?
Ewan ko sa mga ray.
Yung mga Lodi.
Umutot si JJ.
Palaut tayo. Ngayon, time check tayo. Anong oras na, boss?
10 o'clock.
Ayan. Wala pa.
Wala pa.
9:30. Yan. 9:30 na ng gabi. Papalaot na tayo mga Lodi.
Di yan.
Yan.
Di yan kami
Sa basura? Sa tambakan?
Yo, abangan nyo mga Lodi ang ating vlog.
Baka dyan sa lubid na yun.
What's up guys?
Yan. Rom TV.
Hello sa mga ano, mga soup driver mo, soup driver.
Lubid na.
Sabi mo hilaw.
Ayun.
Tapos kumapit sa lubid na.
Kuya Willie. Singutin mo na singutin. Sayang. <laughs>
Nasaan yung pasap natin? Ano, may nang tayong ba dyan?
Yo mga Lodi.
Sino ba nataan yun?
Abang-abang. Dala-dala yata ni JJ yun. So yan.
Ang almusal mo pa naman nun ni Kwan Imbornal.
Muli tayong papalaot mga Lodi para sa ating pamamalakaya sa Bangkang Pukot. <coughs> Seryoso si Rom TV.
Sino kaya?
<laughs> Sige ba Kuya Willie? Yan, may naamoy na napakabango. <laughs>
Apet, sate.
Yun, sasati na.
Ryan?
Okay, let's go, let's go, let's go.
Si Ryan pala.
Oo, si Ryan ang tao.
Kaya, kaya.
Hangin ba?
Oh, okay.
Start the engine tayo mga Lodi.
Go! Wala pa.
Yan guys, kami ay manual starting.
Ha? Diretso?
Yeah.
Okay.
Guys, oh guys, bibilang na.
Go! Go! Go!
Ah, ano bilang yan? Oh, one, no. Wala kayo ulit, wala na.
Yan.
Ingat ko na lahat.
Okay, start na tayo, start.
Guys. Wash out.
<laughs> Yan.
Okay, okay.
<laughs>
Sasati na tayo. Palaot na tayo.
Yun. May bago tayong vlogger.
Oh. Send ka ng star, guys.
<laughs>
Send star.
Yan.
Pambili ng kape, tinapay.
Idol, idol!
Oh, sige, sige.
Pambili tinapay.
Yan, yan.
Yan.
Magkano ba kuha niyo dyan?
Ah.
Send kayo ng star.
Mahal ang talent niyan.
Pambili ng kape, tinapay.
<laughs> Yan mga Lodi.
Sige, kahit maamoy.
<laughs>
Medyo, ay ito, sariwang sariwa.
Hmm.
Kakalaglag lang.
Hindi pa nahuhuli ang isda, eh, may amoy na.
Nakasikmura. Ichad!
Boss, ating isususak ng amoy, boss.
Aba! Gay, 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 gay!
Sige, sige.
Ay, ano ba? Ano ba yan?
Uy, ano ba yan?
Tanggal eh.
Punggal ang puliya.
Makaka, ano eh, ingat.
Meron kasi yung humilok, ang dalang puliya. Kung kayo din lang malakas.
Yun. Yan sinasabi ko sa iyo, Chad eh.
Si Buhilaw tulog na agad sa taas yan.
Shout out, Maghilaw!
Buhilaw!
Taas, lubat yan, lubat. Taas!
Tagal nag-live na na idol ay, isang oras may kita eh. Ubus agad na. Ubus agad lang.
Gaya daw, gaya.
Ito mga idol.
Gaya, gaya.
Gay daw, gay.
Gahi daw, gahi.
Yan. Hindi kaya ng isang tao ito hanggang
Kahig, kahig ba?
Ayan, si
tatlo.
Yan, okay.
Diretso.
Kailangan marami.
parang
Oh, diretso, diretso, bilang!
Bilang. Bilang, bilang.
Yan!
parang si Jimboy lang na may mersa.
Bilang. Isa! Dalawa! Tatlo!
Yun!
Ah, yun.
Oh, pareho na di pala
So yun
Kahit pa wala.
Dali.
mga Lodi.
Oh.
Start the engine na. Okay. And we will go sailing na. Yan.
Yan, namatay pa.
Ay, testing lang.
Yo mga Lodi.
Kalaki yata.
Okay. Andito na lahat ng tropa. Kumpleto na. Tayo papalaot na. Rom TV. Titi. <laughs>
Ah, nag-chat ako.
Yan.
Shout out, shout out.
Okay. Palaot na tayo mga Lodi. Let's go, let's go, let's go. Mag-iwala ng bakas mga Lodi. Yan mga Lodi. Tayo po nasa biyahe na. Medyo malayo-layo ang ating biyahe. Kaya mga kasama natin ay
Tiga, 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 tiga.
yan.
Ito ko.
Yeah. Tulog na.
<laughs> Tulog na si Rom TV. Ayan. Yan.
Di pa pala matulog yun na natilos ang uso.
<laughs> So yan, mga Lodi.
Habang nananakbo ang ating bangka, yan. Relax muna ang tropa.
Yes, si Master Kongo, tulog na rin.
Master Kongo.
Ako ay tulog po.
Yan. Kanya-kanya ng posisyon ng bawat isa. Para pagdating sa spot, yan. May lakas. Yan. Okay mga Lodi, abangan nyo ang mga susunod na kabanata ng ating pamamalaot. Okay. So guys, yan. <clears throat> Ganito ang sitwasyon namin pag ganitong medyo umaambon. Yan, para hindi mabasa. Naka-plastic tayo.
Yan, si Rom TV.
Rom TV <laughs> yan. Takot na takot mabasa. Yan. Medyo umaambon mga Lodi. Kaya yan. Shout out tayo sa mag-ama. Yan si Master Kungo. So kami na Kuya Will eh. Yan.
Binabantay namin na baka biglang tumalon.
<laughs> Baka magsitalo na yung binabantay namin.
Baka tumalon ang kungo.
<laughs>
Kungo ba tumalon?
So medyo may simoy mga Lodi at may konting alon. Tapos medyo maambon pa nga. Ayan. Kaya yan ang sitwasyon natin. So yan guys, nandito na tayo sa area. Kung saan naroon ang ilawan. Yan. So guys, yan yung maliwanag na yan. Yan yung ilawan. Yan. So maghihintay tayo dyan ng signal kung tayo'y area na. So yan, tulog po ang ating mga kasama. Medyo malayo-layo rin ang binahe natin. May isang oras yata tayo na. So, yan. Standby tayo mga Lodi. Medyo mga ng kalakataw. Kaya Medyo malakas rin ang hangin. Kita nyo naman, kung makikita nyo, medyo malayo talaga ang ilawan natin. Kung makikita nyo yung bangkang ilawan, yan oh. Para siya nagduduyan. Kaya na, yan oh. Pati tayo nagduduyan din. So medyo malayo tayo sa kanila, kaya hindi natin makikita.
Hindi ka na nang huli ngayon ng boy. Hindi ka na nang huli. Ha?
Si Master Kungo, ayan.
Madalang ka. Kahit yung maliwanag ang buwan.
Oh. Rom TV, oh. Safety, safety, eh, oh. Nakabalot sa plastic. Oh.
Malaki anak.
Baka medyo masimoy mga lodi.
Dinadaya.
Gagaya ng sitwasyon natin dito pag ganitong
Dinadaya.
Oo.
tayo pumapalaot. Yan.
Ang ano kasi mahal na ngayon.
Time check nga pala tayo. Alas
Mahal na.
Mahal ng kilo.
Ano?
11:24 ng maghahating gabi na mga lodi.
Kuha na sa kanila 200. Yung mamimili.
So yan.
Pupunta ng mamimili, 350.
Abang-abang tayo sa signal ng ating ilawan para sa pag-arya natin sa Bangkang Pukot yon. Okay.
Palengke, 350, 300.
So yan guys, yan ang tinatawag na slope ng ilawan kung saan nagbawas na ng ilaw o senyales na malapit ng umarya. Ayan. Ano, Rom TV, masarap ba ang iyong...
Ha?
Ay, makanina wala mga
Good morning, good morning mga idol.
Masarap ba? <laughs> Mag alas 12 pa lang, idol. Ating gabi.
Welcome back.
pawid.
Ayan. So guys, yan.
Welcome back to my guys.
Malalim na okay.
Yun. Hindi natin mabibidyohan ng pag-arya dahil medyo kakunti tayo ngayon. So, abangan nyo na lang mamaya kung sa aming huli. <laughs> Single ma'am. So medyo umaambon-ambon pa rin mga lodi.
Hindi naman.
Mangyayari sa
Babasa. Labu, labu.
So yun, abangan nyo na lang mga lodi ang ating huli mamaya. Ayan.
Eh, ito yung tinulog mama.
Okay. At yun nga, hindi natin mabibidyohan ng pagriyat dahil kulang tayo sa tao tonight.
Then, nirito mo yata eh. Ito mama eh.
Yan. Yun. Hello, Di.
Guys, ano yung aming huli?
Yan, buhay na buhay.
So yan ang mga lodi ang ating huli.
Oo, iabot ko.
Jellyfish ka? Jellyfish.
Wala kami niya.
Kati daw ay kata.
<laughs> Okay mga lodi. At ito naman ang ating tinga, kumbaga. Yan. Titig natin mga lodi. Yan. Yan o. Tatanggalin naman natin. Idol, meron ka pang tanggalin doon?
Ha? Meron, idol.
Ay, mama.
Tinatanggal ang akin, idol.
Hindi pa. Yan. Ulam na ito mga lodi. Okay, magtatanggal muna tayo mga lodi.
Iyay!
Yan mga lodi. Oh. Ulam, ulam.
Ay, iyay, paulit-ulit lang.
Guys, oh.
Hawakan mo yan.
Parang kinagat ng daga. Guys.
Pinutusan pa ako.
<laughs>
Ng ulo, guys.
Wala.
Walang niya.
Ganyan lang guys, kadali. Kalating oras ng si braso.
So guys, yan oh, ang ating tinga. Yeah.
Marami pa lang dito sa kayo. Kasi may ilog lang. Aba, anong ginawa mo dyan, aba?
Ayos mga lodi.
Uy, Willie ba naman? Ay, ay.
Nararating na kayo, Willie. Kayo, Willie lang bintangan mo.
Ibintangan pa ako.
Nararating lang na kayo, Willie.
<laughs>
Pinupulupot lang kumari para hindi makuha. Sige.
Para iwanan na, iwanan na na.
Okay mga lodi, going home na tayo.
Dito ka kumuha sa ilalim.
Yan.
Hindi mo yun.
Yan, ilalim.
<laughs>
Ikot, ikot.
Kukunin ko lang ang aking...
Oh.
Ha?
Tinago na.
Ayos! Let's go. Okay mga lodi. <laughs> Okay mga lodi, pauwi na kami. Yo Willie, ano masasabi mo?
May grasya na, may grasya.
<laughs>
Nakangiti na.
Si Pastor.
Ayos.
<laughs>
Buhay na ang ano, bahay.
Yon, time check tayo. Anong oras na, Pastor?
Alaw na medyo.
Yon, 1:30. So guys, umariya kami ng alas 12. Yan. Natapos kaming lumikom ng lambat ng alaunas.
Alauna.
Tapos ito, 1:30, nananak muna kami pa uwi.
Pili mong galunggong ay.
Ayan.
Hindi, yung pula ko
Ay, nakain agad si Boy Hilaw.
Iwan sa pula.
Ha?
Aba, uy hilaw aba.
<laughs>
Aw, aw.
Pula ba?
Kaya siguro ay umalis na doon sa direct eh.
Bakit?
Kaya nga.
Pili ang galunggong.
<laughs>
Eh, pula yun.
Wala Kaya nga.
Pula yun. Yung itim.
Kami mamaya wala kami mga ano, igalunggong.
Parin Tuse, ayaw na daw sa iyo ni Boy Hilaw. <laughs> So guys, yan.
Sabi niya dito daw namimigay ng ulam, sabi.
Ah,
Dito namimigay ng ulam, tsaka ano.
si Parin Tuse.
Sabi niya, hilaw.
Yan, <laughs> Parin Tuse, shout out. <laughs> Ha?
Tuse.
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 Kausap, kausap.
Ah, ikaw.
Kausap si Tose, kausap.
<laughs> Ayan,
Oh, sabi mo raw, hindi daw
Sabi mo, hindi namimigay ulam.
kaka.
namimigay ng ulam si Tuse.
<laughs>
Yun.
Wala sinasabi.
Yan, kausap. Ay, aba,
Ay, sabi mo na.
Nagawa-gawa mga yan.
yan, gaya, kausap.
Wala akong sinasabi.
Video call.
Nagawa na sila.
<laughs>
Video call.
Kaya daw ayaw mo na sumama daw. Ayaw na mamigay ng ulam.
Yeah.
Magkano ba yan?
Yeah. Video call na.
Aw.
Tapos ka.
Tapos ka doon pag nakita ka ni Tose.
Akala ko ba si Pahilaw ka? Ba't luto ang kinakain mo?
Kaya nga.
So,
Wala. Sisira ang ano mo, pangalan mo.
Boy Luto.
May butcher ka na ngayon. May butcher ka na.
Yan guys. Okay, hanggang sa susunod na video natin mga Lodi.
ba kayo? Video call?
Wow.
Bye-bye.
Ano, wala man dyan.